Hello mga ka-family! Sino pa kaya sa inyo ang hindi pa nakararating dito sa isa sa mga dinarayo at isa sa mga pinakamagandang pasyalan sa lungsod ng Pampanga? Kung isa ka sa mga tulad namin na mahilig gumala, panoorin mo lang ang video na to at baka mamaya ay magustuhan mo rin pasyalan. Itong pasyalan na to ay merong entrance fee. Pero sigurado naman na hindi sasakit ang iyong bulsa kahit gaano pa karami ang iyong mga kasama. Bago ka pumasok, magbabayad muna kayo sa entrance ng fifty pesos per head. Pagpasok nyo pa lamang dito, ay marami na kayo makikitang iba't ibang uri ng mga karakter na yung iba ay napapanood lang sa inyong telebisyon. Tulad nitong si Snow White at ni Cinderella, pwede kayong magpa-picture sa kanya. Dito din kay Beauty and the Beast, pwede rin kayong magpakuha ng litrato. Mababait naman ang ating mga kaibigan dito sa loob. Sigurado na mag-e-enjoy ang inyong mga mata sa inyong mga makikita. Eto kami ni Baby Gia, magpapapicture kami kila Beauty and the Beast. Nasa likod naman namin si Snow White at si Cinderella. Naglalakad-lakad kami dahil talaga naman na mabubusog na ang iyong mga mata sa inyong mga makikita. Pagpasok nyo pa lang ng entrance, talagang sasalubungin na kayo ng mga magagandang tanawin, lalo na ang cute na Baby Gia namin. Ayan, nagpipicture niya ang kambal na si Q B at ang kanyang daddy. Nasa likod nila si Superman at si Daddy Long-Legged. Nandun din naman si... Sino ba yon? Hindi ko kilala. Si Batman pala yon at saka si Santa Claus. Meron ding hari sa likod. Pasensya na ha, medyo naduling lang ako. Makikita nyo rin ang carousel at ang mga tao at ang mga makukulay na parol sa bawat paligid. Nakasisiguro ako na lahat ng mga pupunta rito ay talaga namang mag-e-enjoy at babalik-balikan ng lugar. Marami pa kayong magagawa dito. Etong taon na to ay October twenty-one, twenty twenty-two. Ito ang unang beses namin na nagpunta dito bilang isang pamilya. Pero ngayong taon ng twenty twenty-three ay nakapunta na rin kami at merong nadagdag. Ngayong twenty twenty-three, meron na rin ditong North Pole na meron sa loob na Snow World. Pero puro bubbles lang ito. Ngunit sigurado naman na mag-e-enjoy ang mga bata at lalo na kasama din ang mga young at hearts.
Talaga namang makukulay ang mga pailaw dito. Kitang-kita nyo naman nag-e-enjoy ang baby ko. Sobrang cute niya talaga. Natanggal na ang mask niya kasi medyo mainit din dahil maraming tao. Pero huwag niyo pa rin kalimutan na mag-social distancing upang makaiwas tayo sa virus. Dahil kahit twenty twenty-four na ngayon, sigurado na meron pa din iilan kaya doble ingat na lang po. Ayan na ang magdaddy, naglalakad at balak nilang magpa-picture. Ayan, makikita nyo si Hello Kitty. Diyan pala sila magpapapicture sa, kay Hello Kitty. Marami pa dito, hindi lang yan ang mga makikita nyo. Nandyan din sila Mickey Mouse, sila Minnie Mouse, pero hindi na kami masyadong naglibot at hindi ko na rin nakuhanan ng video. Etong time na to, kukonti pa lang ang tao dahil October pa lang. Pero for sure, pag pumatak na ng December, lalo na January, sigurado na sobrang daming tao dito. Dahil nung time na nagpunta kami ng twenty twenty-three ng December, talaga naman sa entrance pa lang hindi na kami magkasya. Eto pala si Blippi. Pati si Blippi ay nandito. Ayan, papicture lang kayo ng papicture. Huwag niyong kakalimutang magbaon ng tubig dahil sa paglalakad pa lang ay hihingali na kayo. Nakakapagod din kaya. Lalo na at may mga buhat-buhat pa kayong cute na mga babies. Pero siguradong sulit ang pagod nyo dahil talaga naman na mag-e-enjoy kayo pagkatapos nyo pumunta sa lugar na ito. Well, saan nga ba to sa Pampanga? Ito po ay sa San Fernando, Pampanga, sa tinatawag nilang The Orchids. Pahirapan nga lang po ang pagpapark dito, lalo na kung medyo late na kayo dadating. Dahil sa sobrang daming nagpupunta, nauubusan na sila ng parking slot. So, kung bibigyan ko kayo ng advice, may sasuggest ko sa inyo na magpunta kayo ng medyo maliwanag pa para mauna kayo sa mga parking. Dahil kung late na kayo pupunta, ay sigurado na mauubos ang oras nyo kakaikot at kakahanap ng parking lot dahil maghihintay pa kayo na umuwi ang ibang mga bumisita dito. Ayan si Sleeping Beauty, magpapapicture daw si Baby Q V. Okay, sige. One, two, three, smile! Merong nagsushow doon si Spider-Man. Ayan, si, Smi- si Spider-Man pala yon.
Dito sa video na to, pabalik na kami sa entrance dahil yung exit doon din. Kung saan kami pumasok, sa kabilang gilid lang ang exit. Habang naglalakad kami, ay nakita namin na medyo kukonti lang ang tao papunta kay Peppa Pig. Kaya naman, naisipan namin na magpicture muna kami dong pamilya bago kami umuwi dahil kokonti pa lang naman ang aming nakukuha ng pictures. Ayan, papalapit na kami kay Peppa Pig. Medyo madaming tao, gagalingan nyo lang sumingit at huwag nyong kalimutan na magbaon ng alcohol. Dahil sigurado na hindi nyo maiiwasan ang mahawakan o makahawak ng kung ano-ano. Kaya huwag nyong kakalimutan na lagi kayong mag-i-spray ng alcohol. May baon din kaming damit pamalit para pagsakay namin sa sasakyan ay makakapagpalit kami pagkatapos namin mag-clean up. Dahil kapag kami ay laging namamasyal, lagi naming sinisigurado na safe kami. Ayan, ayan pala si Patrick at si SpongeBob. Diyan pala kami magpapapicture, hindi pala kay Peppa Pig, mamaya pa pala yon. Go ate, sige lang, magpa-picture ka lang, mag-posing-posing ka lang dyan. Kami naman ang next. <laughs> Ayan, eto na nga, nandito na kami sa harap. Magpapapicture na kami kay SpongeBob ay ka- at kay Patrick.
SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants!
Sorry naman, na-carried away lang. Ayan, lumipat na kami kay Peppa Pig. O diba, andito din yung mga ibang pinapanood ng mga bata. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo pa natatry na pumunta dito, ngayon pa lang ay paghandaan nyo na bago sumapit ang Kapaskuhan ngayong twenty twenty-four. Pumunta na kayo. Bukod sa mura at malapit, siguradong maganda rin at sulit po ang pagpunta nyo dito. Ayan, sana po ay nagustuhan nyo ang aking munting vlog. Vlog na ba to? Pasensya na, first time ko lang pong mag-voice over. Sana marami pang next time. Thank you and please follow me for more updates and more gala with the Ka-Family! Bye! I love you, ate. I love you, baby Gia.